Aries, ngayong araw, mainam na maging maunawain sa mga taong makakausap mo. Huwag agad magpadala sa init ng ulo dahil maaaring masira ang mabuting impresyon na naipunder mo na. May magandang daloy ng katalinuhan sa iyong isipan ngayon, ngunit may posibilidad din na mabilis kang magalit. Mahalaga ang pagpapanatili ng kontrol sa iyong emosyon, upang manatiling maayos at masaya ang buong araw. Iwasan din ang pagpirma ng anumang kasunduan o dokumento ngayon, dahil maaaring magdulot ito ng hindi inaasahang problema sa hinaharap. Maging maingat sa pagbabahagi ng iyong kaalaman pagdating sa usaping pinansyal o tungkol sa pagkakaperahan. Huwag hayaang pilitin ka ng iba na ipakita ang iyong mga estratehiya sa pagnenegosyo o pagkita ng pera, dahil maaaring gamitin ito ng iba upang mapabagsak ka. Sa iyong tahanan, may senyales na may darating na bisita na maaaring magdala ng isang magandang ideya tungkol sa negosyo. Na pwedeng makinig ka ng mabuti sa kanilang mungkahi, dahil maaaring ito ang susi sa bagong oportunidad na maaaring mong subukan kung nanaisin mo. Sa pag-ibig, ngayon ang tamang panahon upang ipakita na maging malambing sa iyong minamahal. Mas lalakas ang positibong enerhiya ng inyong relasyon kung maglalaan kayo ng oras para sa isa't isa. Isang masayang gabi ng pag-iibigan ang maaaring magbukas ng bagong kabanata sa inyong pagsasama. Sa trabaho, unahin ang mga gawain na kailangang matapos. Huwag hayaang maaga ng ibang bagay ang iyong atensyon dahil maaaring ito ang maging dahilan ng hindi inaasahang abala. Manatili sa tamang direksyon upang maiwasan ang komplikasyon. Aries, Libra ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color red at color white. Ang color red ay nagdadala ng lakas at tapang sa iyo ngayong araw. Kung may mahalagang desisyon kang gagawin, isuot o gamitin ang kulay na ito upang magkaroon ng determinasyon at kumpiyansa. Ang color white naman ay magbibigay ng linaw sa iyong isipan. Makakatulong ito upang maging maayos ang komunikasyon mo sa iba at maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Masuswerteng numero, number five, number seventeen, number twenty-two. Taurus. Ayon sa iyong gabay, ang pagiging mahinahon sa pakikipag-usap at pakikipagkasundo ngayong araw ay magbibigay daan upang mas malinaw mong marinig at maunawaan ang tamang paraan upang maayos ang anumang sitwasyon.
Posibleng may pagkakataon kang maisama sa isang bagong negosyo, kaya mahalagang maging bukas sa mga posibilidad na ito. Samantala, mas mainam na umiwas muna sa mga sensitibong usapan tungkol sa pera, sa loob ng pamilya. Mahina ang enerhiya sa aspetong ito ngayon, at maaaring hindi mo mapigilan ang sarili na magsalita ng mga bagay na maaaring magdulot ng tampuhan. Sa iyong tahanan, kung may miyembro ng pamilya na may pinaplansyang kasunduan o transaksyon, mainam na bigyan mo sila ng payo na maging maingat, at suriing mabuti ang bawat detalye upang maiwasan ang anumang aberya sa hinaharap. Sa usapin ng iyong pera, unahin ang kapakanan ng pamilya bago ang iba. Ang pagtutok sa pangangailangan ng inyong tahanan ay magdadala ng mas magandang daloy ng biyaya at kasaganahan sa inyo. Sa trabaho, iwasan ang pagmamadali sa anumang gawain. May senyales na maaaring magkamali ka kung hindi mo ito gagawin ng maingat, at maaari kang mapintasan ng iyong mga nakatataas. Mahalaga ang pagiging maingat upang mapanatili ang tiwala ng iyong mga boss at kasamahan. Taurus. Pisces ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color green at color gold. Ang color green ay magdadala ng kasaganahan at sigla sa iyong buhay. Mainam itong gamitin kung nais mong mapanatili ang balanse sa iyong trabaho at personal na buhay. Samantala, ang color gold ay sumisimbolo ng kayamanan at tagumpay. Isuot ito kung may inaasahan kang magandang balita tungkol sa pera o negosyo. Maswerteng numero, number thirteen, number nineteen, number twenty-five. Gemini, ngayong araw, ay mas mainam na panatilihin ang positibong enerhiya sa iyong sarili. Kung may pakikitungo ka sa iba, mas magiging magaan ang daloy ng komunikasyon kung magsisimula ka sa isang masayang aura. Makakatulong ito upang hindi ka madaling malito at maging mahusay sa mga desisyong gagawin mo. At kung may bumabagabag sa iyong damdamin, subukan mong pigilan ang sarili na maglabas ng matinding emosyon. Ang pagpipigil sa galit ay makakatulong upang maiwasan ang anumang hindi kanais-nais na pangyayari. Sa pamilya, may positibong enerhiya na umiikot ngayon. Kung may kasunduan o transaksyon na isinasagawa ng isang miyembro ng pamilya, malaki ang posibilidad na maging maganda ang resulta nito, lalo na sa usaping pinansyal. Mahalaga na bigyan mo sila ng tamang payo upang matiyak na ang kanilang desisyon ay makakatulong sa kanila sa hinaharap.
Sa trabaho, maganda ang magiging takbo ng iyong araw, ngunit mag-ingat sa mga kasamahan na tila masyadong nag-e-enjoy sa pagpapakitang gilas. May ilan sa kanila na maaaring may intensyong unahan ka sa pag-asenso, kaya maging mapanuri at mag-ingat sa pakikisalamuha. Sa usaping pag-ibig, umiwas muna sa mga mahahabang diskusyon o pagtatalo ngayong araw. Maaaring humantong ito sa hindi pagkakaunawaan na pwedeng magdulot ng lamat sa inyong relasyon. Mas mabuting panatilihin ang kapanatagan upang mapanatili ang magandang samahan. Gemini, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color blue at color silver. Ang color blue ay magpapalakas ng iyong talino at lohika. Makakatulong ito sa iyo kung may mahahalagang usapan o desisyon na dapat gawin ngayong araw. Ang color silver naman ay magbibigay ng proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Maganda itong gamitin kung nais mong panatilihin ang positibong aura sa paligid mo. Maswerteng numero, number eight, number sixteen, number thirty. Cancer. Ngayong araw, mas makakabuti kung pagtuunan mo ng pansin ang iyong emosyon. May mga bagay na maaaring magdulot ng tensyon sa iyong kalooban, ngunit kung mananatili kang mahinahon, mas madali mong mahahanap ang tamang solusyon. Iwasan ang pagiging sobrang sensitibo sa mga salita ng iba upang hindi ka madaling maapektuhan. Sa usaping pera o pinansyal, may pahiwatig na isang oportunidad ang darating sa iyo. Maaring isang bagong paraan ng pagkita ng pera ang ipakita sa iyo ng isang kakilala. Mag-ingat sa mga desisyon at huwag agad-agad magtiwala, lalo na kung may kinalaman ito sa malaking puhunan. Sa tahanan, may indikasyon ng isang masayang pagsasama ng pamilya. Maaaring may isang miyembro ng pamilya na nangangailangan ng iyong atensyon at paggabay. Mas makakabuti kung ipakita mo ang iyong suporta sa kanila upang mapanatili ang magandang ugnayan sa inyong tahanan. Sa trabaho, may magandang pagkakataon na ipakita ang iyong galing. May mga taong handang sumuporta sa iyo, kaya gamitin ito upang mas mapabuti ang iyong posisyon. Iwasan lamang ang mga usapan na maaaring makasira sa reputasyon mo. Sa pag-ibig, mas mainam na maglaan ng oras sa iyong minamahal. Kung may hindi pagkakaintindihan, ngayon ang tamang oras upang ayusin ito. Ang pagiging bukas sa komunikasyon ay magpapalakas sa inyong samahan. Cancer, Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color pink at color gray. Ang color pink ay magdadala ng pagmamahal at pagkakaunawaan sa iyong mga relasyon.
Gamitin ito upang mapanatili ang harmony sa pamilya at mga kaibigan. Samantala, ang color gray ay sumisimbolo ng balanse at katahimikan. Magagamit mo ito kung nais mong iwasan ang stress at magkaroon ng kapayapaan sa iyong isipan. Maswerteng numero, number six, number twenty-one, number twenty-nine. Leo, ngayong araw, mahalaga ang pagiging determinado sa iyong mga gawain. May mga pagkakataon na mararamdaman mong gusto mong umatras sa isang sitwasyon, ngunit huwag mong hayaan na ang takot o pangamba ang magdikta ng iyong mga desisyon. Sa usaping pera, maging maingat sa iyong paggastos. May pahiwatig na may darating na hindi inaasahang gastusin, kaya mas makabubuting maglaan ng ipon para sa mga ganitong pagkakataon. Kung may inaasahang pera, huwag munang gastusin agad ito sa hindi kinakailangang bagay. Sa tahanan, maaaring may isang miyembro ng pamilya na lalapit sa iyo upang humingi ng payo. Mas mainam na pakinggan mo sila at bigyan ng tamang direksyon, dahil ang iyong pananaw ay makakatulong upang mapagaan ang kanilang sitwasyon. Sa trabaho, huwag mong hayaang lamunin ka ng stress. Maglaan ng oras upang balansehin ang iyong mga gawain. May pahiwatig na may darating na positibong pagbabago, kaya paghandaan ito upang mas mapakinabangan ang pagkakataon. Sa pag-ibig, may posibilidad ng isang masayang sandali kasama ang iyong minamahal. Ang pagpapakita ng pagmamahal sa pamamagitan ng simpleng kilos ay maaaring magbigay ng malaking epekto sa inyong relasyon. Leo, Aquarius ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color orange at color black. Ang color orange ay magpapalakas ng iyong kumpiyansa. Maganda itong isuot o gamitin kung nais mong mapansin at magkaroon ng mas matibay na impluwensya sa iba. Ang color black naman ay sumisimbolo ng proteksyon at mystery. Kung may gusto kang itago o protektahan, gamitin ang kulay na ito upang mapanatili ang iyong seguridad. Maswerteng numero, number twenty-two, number fourteen, number twenty-seven. Virgo, ang pahiwatig ngayong araw, ay mahalaga ang pagiging maingat sa bawat kilos at desisyon mo. May mga bagay na maaaring hindi mo agad mapansin, kaya mas mainam na huwag padalos-dalos sa anumang hakbang na gagawin. Maging mas mapanuri sa mga bagay na ipinapahayag ng iba upang maiwasan ang maling interpretasyon.
Sa usaping pera, may posibilidad na may isang oportunidad na darating na may kinalaman sa negosyo o trabaho. Huwag itong balewalain dahil maaaring ito ang magbigay sa iyo ng mas matatag na kinabukasan. Gayunpaman, suriing mabuti ang lahat ng detalye bago pumasok sa anumang kasunduan. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa pamilya, maaaring may sitwasyon na kakailanganin ang iyong pangunawa. Huwag agad humusga at subukang unawain ang panig ng bawat isa upang mapanatili ang maayos na samahan. Ang pagiging bukas sa komunikasyon ang susi sa mas maayos na tahanan. Sa trabaho, ito ang tamang panahon upang ipakita ang iyong kasipagan at dedikasyon. May posibilidad na mapansin ng iyong mga nakatataas ang iyong pagsusumikap, kaya ipagpatuloy mo lamang ang pagiging masipag at maingat sa iyong mga ginagawa. Sa pag-ibig, may pahiwatig na maaaring magkaroon ng hindi pagkakaintindihan sa iyong relasyon. Huwag agad mag-react sa anumang sitwasyon, bagkus ay subukang intindihin ang pinanggagalingan ng iyong kapareha upang maiwasan ang mas malaking sigalot. Virgo, Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color brown at color yellow. Ang color brown ay magdadala ng stability at kasiguruhan sa iyong buhay. Magandang gamitin ito kung nais mong maging grounded at practical sa iyong mga desisyon. Samantala, ang color yellow ay magbibigay ng kasiyahan at inspirasyon. Kung nais mong mapanatili ang positibong enerhiya, isuot o gamitin ang kulay na ito. Maswerteng numero, number nine, number eighteen, number twenty-four. Libra, ang pinapahiwatig, ngayong araw, taglay mo ang isang aura ng kabaitan na maaaring samantalahin ng iba. Mag-ingat sa mga taong lalapit sa iyo na may dalang proyekto o hinihinging tulong, dahil kung magpapadala ka sa awa, ikaw rin ang mapapagastos ng wala namang kapalit na benepisyo. Mainam na umiwas muna sa mga transaksyon na hindi mo lubos na nauunawaan. Ayon sa iyong gabay. At iwasan din ang pagbibiyahe ngayong araw, lalo na kung wala namang kasiguraduhang magandang resulta ang iyong pupuntahan. Sa halip, maglaan ng oras upang magmasid-masid sa paligid at hayaan ang isipan mong makapag-relax. Ang pagmumuni-muni ay makakatulong sa iyo upang makaisip ng bagong ideya na maaaring magamit sa hinaharap.
At kung may pagkakataon, mas mainam na maglaan ng oras para sa isang espesyal na hapunan kasama ang mahal sa buhay. Ang ganitong simpleng kilos ay magpapalakas sa inyong relasyon at magdadala ng positibong enerhiya sa inyong pangangalaga sa kalusugan, pisikal man o emosyonal. Sa trabaho, maging maingat sa pakikitungo sa mga kasamahan. Dahil sa iyong kabaitan, maaaring mapansin nila ito at subukang samantalahin ang iyong pagiging maunawain. Huwag hayaan na ikaw ang maging takbuhan ng kanilang mga responsibilidad, lalo na kung hindi naman ito nakabubuti sa iyo. Gaya ng usapin sa pera, may posibilidad na may mga taong kukuha ng iyong swerte para sa sarili nilang pakinabang. Sa tahanan, iwasan muna ang pagbabalak ng anumang pagbabago sa ayos ng bahay. May hatid na positibong enerhiya ang kasalukuyang ayos ng iyong tahanan, kaya hayaang dumaloy ang kasiyahan sa loob ng bahay ng walang abala. Libra, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color violet at color white. Ang color violet ay magdadala ng wisdom at intuit ayon sa iyo. Mainam itong gamitin kung nais mong makagawa ng tamang desisyon sa isang mahalagang bagay. Ang color white naman ay magbibigay ng kaliwanagan sa iyong isipan at kalinisan sa iyong aura. Kung nais mong magkaroon ng peace of mind, ito ang kulay na para sa iyo. Masuswerteng numero, number seven, number twenty, number thirty-one. Scorpio, ngayong araw, mag-ingat sa mga usapan na may halong pagyayabang o pagmamalabas, lalo na kung may kausap kang may kinalaman sa isang deal o kasunduan. Mas mainam na obserbahan mo muna ang takbo ng diskusyon bago mo ipakita ang iyong kakayahan sa tamang paraan. Sa ganitong paraan, hindi ka lang makakakuha ng respeto kundi pati na rin ng kanilang tiwala. May pahiwatig na isang mahalagang transaksyon o pagpirma ng dokumento ang maaaring magdulot sa iyo ng pag-asenso. Maging maingat sa mga detalyeng kailangan mong pagtuunan ng pansin upang maiwasan ang anumang pagsisisi sa hinaharap. Ang tanging kahinaan mo ngayon ay ang madaling paghanga ng iyong puso, kaya mag-ingat sa mga taong maaaring gumamit ng iyong damdamin upang makuha ang iyong tiwala at pera. Sa trabaho, ito ang araw na kailangan mong magpakita ng disiplina. Huwag mag-alala kung may magagalit o hindi sumang-ayon sa paraan mo ng pagtatrabaho.
Tandaan na hindi sila ang nagbibigay sa iyo ng sahod, kaya mas mainam na unahin mo ang kapakanan mo sa kumpanya upang magkaroon ka ng mas mataas na tsansang umangat sa posisyon. Sa pag-ibig, maging mapagmahal at malambing sa iyong minamahal. Ang pagpapalakas ng emosyonal na koneksyon ay makakatulong upang mapanatili ang saya sa inyong relasyon at maiwasan ang anumang negatibong enerhiya na maaaring sumira sa inyong samahan. Scorpio. Leo ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color maroon at color silver. Ang color maroon ay magdadala ng passion at determinasyon sa iyong buhay. Kung may gusto kang ipaglaban, gamitin ang kulay na ito upang magkaroon ng lakas ng loob. Samantala, ang color silver ay magbibigay ng proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Maganda itong gamitin kung nais mong panatilihin ang positibong aura sa paligid mo. Masuswerteng numero, number four, number twelve, number twenty-eight. Sagittarius. Ang pinapahiwatig, ngayong araw, kung may dapat kang gawin para sa pamilya, ito na ang tamang oras upang ipagpatuloy ito. Ang bawat pagsisikap na inilalagay mo sa tahanan ay magdudulot ng mas maayos at positibong kapaligiran para sa inyong lahat. Sa iyong pakikisalamuha sa ibang tao, umiwas muna sa matatalas na talakayan. May posibilidad na masyado kang maging diretsahan sa pagsasalita, at kahit tama ang iyong punto, maaaring may masaktan o mina sa iyo ng lihim. Kung maaari, pag-isipan munang mabuti ang mga salitang bibitawan upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa trabaho, ang pagiging masinsin sa mga detalye ay isang magandang katangian, ngunit siguraduhin mong hindi ito magdudulot ng pagkaantala sa iyong mga gawain. Mas mainam na i-focus ang iyong atensyon sa mga mahahalagang bagay upang mas mapansin ng iyong superior ang iyong kasipagan at dedikasyon. Sa iyong pera, okay lang ang tumulong sa pamilya, lalo na sa mga magulang at kapatid na nangangailangan. Ngunit kung walang hihingi ng tulong, mas mabuting huwag magbigay ng kusa. May posibilidad na mawalan ka ng magandang daloy ng swerte kung basta ka nalang magpapahiram ng pera ng walang malinaw na dahilan.
Sa pag-ibig, ipakita ang tiwala sa iyong minamahal upang maiwasan ang hindi kinakailangang pagdududa. Ang pagiging bukas at positibo sa inyong relasyon ay magpapalakas sa inyong koneksyon at magbibigay ng inspirasyon upang maabot ninyo ang inyong mga pangarap ng magkasama. Sagittarius. Cancer ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color sky blue at color black. Ang color sky blue ay magbibigay sa iyo ng kalmado at balanse sa iyong emosyon. Kung nakakaramdam ka ng stress, gamitin ang kulay na ito upang magdulot ng kapanatagan. Ang color black naman ay sumisimbolo ng proteksyon at misteryo. Magagamit mo ito upang mapanatili ang iyong lakas laban sa mga negatibong enerhiya. Maswerteng numero, number thirty, number thirteen, number twenty-three. Capricorn. Ayon sa iyong gabay, ngayong araw, mas makabubuti kung uunahin mo ang iyong mga personal na pangangailangan bago ang iba. Madalas kang inuuna ang kapakanan ng ibang tao, ngunit ngayong araw, subukang bigyan ang sarili ng oras upang makapagpahinga at mag-recharge. Ang pinapahiwatig. Sa iyong pera, hindi ito ang tamang oras upang gumastos sa mga luho. Mas makabubuting ipunan ang iyong kinikita upang magamit sa mas mahahalagang bagay sa hinaharap. Maging maingat din sa mga biglaang desisyon sa pagnenegosyo o pamumuhunan. Sa trabaho, iwasan ang sobrang pagiging seryoso sa lahat ng bagay. Hindi mo kailangang solohin ang lahat ng responsibilidad. Matutong magbahagi ng gawain sa mga kasama upang maiwasan ang labis na pagkapagod. Kung may bagong oportunidad na dumating, pag-isipang mabuti kung ito ba ay makakatulong sa iyong pangmatagalang layunin bago ito tanggapin. Sa tahanan, maaaring may maliit na hindi pagkakaunawaan sa mga kasamahan sa bahay. Huwag itong patagilan at subukang lutasin agad upang mapanatili ang maaliwalas na samahan. Capricorn. Aries ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color navy blue at color gold. Ang color navy blue ay magbibigay sa iyo ng focus at determinasyon. Kung may trabaho o proyekto kang kailangang tapusin, gamitin ang kulay na ito upang mapanatili ang iyong konsentrasyon. Samantala, ang color gold ay magdadala ng swerte at kasaganaan. Kung may inaasahan kang biyaya, ito ang kulay na makakatulong sa iyo. Maswerteng numero, number ten, number fifteen, number twenty-six.
Aquarius. Ngayong araw, mararamdaman mo ang pagnanais na palawakin ang iyong kaalaman. Maaaring magkaroon ka ng interes sa bagong kaalaman, kaya samantalahin ito upang mapaunlad ang sarili. At umiwas ka lang muna sumama sa pagbibiyahe ng malayo ngayong araw, dahil doon ka makakagawa ng paggastos nang hindi mo inaasahan. Sa iyong pera, maganda ang daloy ng iyong pagkita ngayon. Kung may plano kang bumili ng isang bagay na matagal mo nang nais, maaari mo itong pag-isipan ng mabuti at tiyakin kung ito ba ay talagang kailangan. Maging maingat din sa mga taong maaaring lumapit sa iyo para mangutang. Sa trabaho, maaaring may dumating na bagong proyekto o gawain na magbibigay sa iyo ng pagkakataon upang ipakita ang iyong kakayahan. Huwag matakot na ipahayag ang iyong mga ideya dahil may posibilidad na ito ay makuha ng iyong mga nakatataas. Sa pag-ibig, kung may hindi pagkakaunawaan sa iyong kapareha, ito ang tamang oras upang pag-usapan ito ng mahinahon. Ang bukas na komunikasyon ay magpapalakas sa inyong relasyon. Kung single ka, maaaring may makilala kang bagong tao na makakahalina sa iyo sa hindi mo inaasahang pagkakataon. Aquarius. Gemini ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color light blue at color gray. Ang color light blue ay magpapalakas ng iyong komunikasyon at creativity. Magagamit mo ito kung nais mong mapahusay ang iyong pakikipag-ugnayan sa iba. Ang color gray naman ay sumisimbolo ng stability at wisdom. Magagamit mo ito upang mapanatili ang balanse sa iyong buhay. Maswerteng numero, number eleven, number twenty-two, number thirty. Pisces, ngayong araw, ang iyong emosyon ay maaaring maging mas matindi kaysa karaniwan. Subukang kontrolin ang iyong damdamin upang maiwasan ang anumang di pagkakaunawaan sa paligid. Lalo na kung tungkol sa transaction control ang dapat na iyong magagawa, ang pinapahiwatig. Sa iyong pera, ay iwasan ang labis na paggasta, lalo na kung ito ay para lamang sa pansamantalang kasiyahan. Maglaan ng pera para sa mahahalagang bagay at tiyaking may ipon para sa biglaang gastusin. Sa tahanan, maaaring makaramdam ka ng pangangailangan ng emosyonal na suporta mula sa iyong pamilya o malalapit na kaibigan. Huwag matakot na humingi ng payo o yakap kung kinakailangan. Ang pagiging bukas sa damdamin ay makakatulong upang mapagaan ang iyong kalooban at maiwasan ang sobrang pag-iisip. Sa trabaho, may posibilidad na may magbigay ng kritisismo sa iyo. Huwag itong personalin, sa halip, gamitin ito bilang oportunidad upang mapabuti pa ang iyong sarili. Ang pagiging bukas sa mga suhestyon ay magdadala sa iyo ng mas maraming pagkakataon sa hinaharap.
Pisces, Virgo ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color peach at color green. Ang color peach ay magbibigay ng kasayahan at inspirasyon sa iyo. Magandang gamitin ito kung nais mong mapanatili ang positibong pananaw sa buhay. Ang color green naman ay sumisimbolo ng pagpapagaling at kasaganahan. Magagamit mo ito upang manatiling malusog at masagana. Maswerteng numero, number five, number sixteen, number thirty-two.